Mga kababayan ko, magandang umaga po. Meron po uli po ako maidadagdag sa inyo. Simpleng idea lang pong tignan ito, pero napakalaking bagay po sa trabaho po natin. Sa negosyong sana po, dalangin ko po, meron na po kayo ngayon sa sarili nyong mga lugar, mga palengke nyo, meron na po kayo sarili nyong gawa ng relo. Kasi kumpleto na po halos yan eh. Ito pong aking mga binibigay ngayon, mga dagdag lang pong idea. Ito po talaga walang puhunan. Paano po pagbabawas? Kasi ito po naputol po ito. Naputol po. Eh, hindi po nila alam kung paano gagawin. Eh tayo po alam natin. Basta meron lang kayo yung lagaring bakal na naput-, pinutol ko talaga tapos tinulisan ko ng konti. Dito po sa gilid ko, binu-, inaano yan dito. Sa gilid niya. Yan. Diyan ko po siya inaano. Tapos may martilyo po ako sa ibabaw. Nilalapat ko, lalapat nyo po ito ha. Lalapat nyo. Kaya tatanggalin nyo muna to dito. Lalapat nyo bago nyo pupukpukin para aangat po siya ng konti. Tapos angat po ng konti. Tapos gagamitan nyo na po ng, ng screwdriver para lang igiganyan nyo siya. Sisikwat-sikwatin nyo para matanggal na. Ito po ngayon ang ilalagay ko ngayon sa dulo. Ito po. Dito po yung kanina eh. Dito po. Pero nagawan ko po ng paraan yung ginagawa ko po. Sabi ko sa inyo. Ngayon, kapos pa po sa kanya, magda-, naghanap po ako ng pandagdag dito. Tuturo ko po sa inyo yung paraan, saka ano yung mga material na gagamitin na hindi nyo po talaga maiisip kung talagang iisipin po natin. Pero pagka talaga meron po tayong pagtsatsaga, ano pa ang ga-, tatanungin natin sarili natin, ano ba gagawin ko? Malalaman po natin. Tuturo ko po sa inyo ha, dagdag po ito. Ito po kasi naka-, nakahanap na po ako kanina. Pinaghiwalay ko na po sila. Itong dalawang to. Pinaghiwalay ko na. Magkasama po yan kanina. Ngayon po, nakahanap din po ako ng isang medyo malaki. Pero, ang kailangan po natin dito, yung pong pin niya. Ito, yung pin. Pin. Yan po. Yan. Medyo mahaba. Puputulin na lang po natin. Ito po, itatabi na natin. Kasi dito ko po yan pin, pini, you know, dito ko po yan hinanap. Yan po. Kala natin mga basura, no? Ah. Ang dami po niya, no? Talagang pag may dumating po, kahit magkikil ako na magkikil, gagamitin ko yung isip ko para dagdag kita po natin sa maghapon. Ito po. Tuturo ko po sa inyo. Tabi ko muna po itong mga ananta, ha. Ito po, yung ating patungan. Lalagay po natin dito.
Tapos, ito po ang gusto kong matutunan nyo. Ito po yung, di ba, twenty thirty na makina. Pag bibili kayo ng bago ng ganito, magpapalit kayo. Meron po yung pin na kasama. Yung spring bar dito. Ay, yung ano dito, yung stem para papuntang makina. Ito po yan. Ito po. Ito. Yan. Itinatabi ko po yan. Kasama po yan lagi yan. Yan, marami po siya dyan. Yan. Yan. Galing po yan dyan sa makina ng twenty thirty. Minsan kahit hindi twenty thirty nga po, eh, meron din mga ganyan. Ito. Ito po ang, ito po yan. Yung ginagamit ko. Dahil maliit po ang butas nito, ito pong manipis ang kailangan natin. Eh matigas din po ito. Kaya kinukuha ko po dito yan sa mga makinang gantong bago na binibili ko. Kinta-, tinatabi ko po yon, yung stem na to. Kasi wala naman thread po ito eh. Pag bago po walang thread yan kalimitan. O ngayon, magagamit po natin para pagbabawas natin dito. Tingnan nyo po ah. Panarin nyo lang po. Tatapat nyo lang po sa butas. Tapos meron tayong hammer na maliit na favorite ko din. Pukpukin nyo lang po. O, kanya. Basta kasya sa butas yung stem ng twenty thirteen kinuha natin, itinabi lang natin. O, ayun na po yung dulo niya. Naitulak na natin. O, bawas, madadagdagan na po natin siya. Ito po ngayon yan. Ito po ngayon, yung kanina sinabi ko sa inyo yung pandagdag natin. Hmm. Pag naipit nyo na po, kunin nyo lang po itong ito, itong plies natin, ipitin nyo lang po siya. Yan. Ipitin nyo lang po hanggang sa maitapat nyo siya sa butas. Hmm. Hmm. Pag naitapat nyo na po sa butas, <laughs> pasensya na po kayo, natatawa ko kasi ito po yung mga sariling teknik ko po ito eh. Sariling isip ko po ito eh. Lalagay nyo na po ito. Yung pinaka-spring bar niya, yung pin niya dito. Ah. Pasok na po. Kita nyo, medyo makitid po ito ha. Yung dinagdag natin, pero magkahawig. Tapat lang po natin dito sa tungtungan natin. Pukpukin po natin. Hmm.
Ayun na po siya. Kabit na po. Ngayon, ito po, ito ngayon, itatapat na lang natin siya doon. Kaya gagamitan po natin siya ngayon ng pin.
Lason, no. Yan. Lason. Boss. Lason. Poison, boss. <laughs>
Hmm. <laughs>
Ito kasi seryoso ka ngayon ah.
Hindi, siyempre, kailangan ng pera eh.
Ah.
Kailangan na to eh. Yan po.
Babawian mo ko ah.
Hmm.
Kailangan ko rin ah. Boss, lason.
Oh, tignan niyo po ito.
Boss, lason.
Yung pin. Hmm. Itatapat niyo lang po siya doon sa butas. Tulad ng ginawa niyo nung una. Tapos, lagyan niyo lang po ito. Yung pin na isa. Hmm. Ah, pag lumampas yung isa, yung kapartner, baba niya lang po. Yan. Baba niya lang. Yan. Hmm. Pagkababa niyo na po, itapat niyo na po siya sa butas. Yan. Tapat niyo na. Pag natapat niyo na, ituon niyo lang po uli yung dulo doon sa kabila. Tapos, pukpukin niyo na po uli ng hammer. Hmm. Hanapin niyo lang po yung butas niya. Hmm. Hmm, yan po. Tapat na po siya. So, i-, idadiretso nyo na po siya para mag-lock na po siya doon. Hmm. Buo na po. Kita niya? Ayan o. Oh. Iba po siya. Oh. May gitla siya diyan. So, naduktungan na. Pagod lang po ang puhunan. Kikita na tayo. Hindi ko na po sasabihin ng price, oh, kasi maganda po ang price nito kasi gustong-gusto ng may-ari eh. Yan po ang possibility na pag gusto ng may-ari, pag sinabi natin ng presyo, papayag na kasi paborito niya po ito. Yan po ah. Nadugtungan na po natin ng isa. Yan. Ito po ang talagang binigyan ko ng expose dyan sa inyo ha. Yung mga makina, kung bibili kayo ng twenty thirty na makina na di baterya, meron pong kasama yung pin na ganito. Yung bago. Itatabi niyo po ito. Lagay niyo lang po sa mga lalagyan niyong ganyan.
Uh, tabi niya lang po. Dadating ang time, magagamit niyo siya para panglabas ng mga pinya dito. Kasi maninipis po ang pinento. Maninipis. Kaya, manipis ang kailangan natin. Kaya itatabi niyo po yon. Yan po ah. Ganyan lang po kasimple ha. Tingin lang po mahirap yan, pero magandang presyo po yan. Thank you po ah. Bless, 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 bless po.